Hello, mga kairing, for today's video. So lang tayo share nga ko ano kanang reactions about sa ato nakita sa video bitaw. So na ako nakitaan, mga kairing, nga usa ka OF, ay, dili siya OFW, man siya Pilipino. <laughs> So isa ka siya kakapareha nato na trabaho diri sa laing nasod pero taga laing bansa sad siya, from Kenya. So mao to taga, mga kairing, no, taga Kenya siya nga gatrabaho sa laing nasod. Pero somewhere in Middle East, murag naa siya Saudi, something. Dayon, alang mauli na siya sa iyahang nasod, uli na siya og Kenya. Dayon ang iyahang mga kanang alaga nang hilak kay di siya paulion sa airport. Then buutan sad kay ang mga amo kay gibidyuhan bitaw, then ilang gibidyuhan ang nangyaya nga paglakaw din na sa airport, giuban ang mga bata. Then pag abot didto, mga kairing, sa airport, ang mga bata nang hilak in tawon kay ana laging mauli na ilang yaya. So ang kuan didto nga mura kuno kanang ang yaya kanang uli nga mura kuno inahan nila kay pati kung hilaka siya mga alaga. So mao to, mga kairing, gipost ang employer, gipost sa social media, then nag-viral. So pagka-viral ana, mga kairing, ga-react ang government sa Kenya. So kato nga katabang tagaan og kanang reward sa bansang Kenya kay gitaas daw kuno niya ang kanang bansang Kenya sa pag-atiman or pagpanarbaho nga kana bitang okay ang kinahinatnan, kanang murag proud sila ba nga naay taga Kenya nga miuli nga love kay sa mga bata, love sa iyang employer tungod sa kabuutan og dedication nga iyang gibuhat sa iyang trabaho. So gipangita siya sa government sa Kenya para tagaan siya mga prizes, reward, dayon kanang tawag ano eh, tagaan siya kanang reward, dayon kanang i-free siya og unsa iyang gusto, di ba? Kay proud lagi sila sa iya as Kenyan nga nagtrabaho nga okay ang resulta, nakaka-proud. Kay ang mga bata kanang napakita gyud niya ba nga gi-love gyud niya iyang employer ug ang mga bata kay gahilak gyud sila nga miuli siya. So karon ang point, mga kairing, <laughs> diri na ta sa Pilipinas. Ang Pilipinas, mga kairing, kapila naman taon ga video ni mga OFW nga nanghilak yang mga alaga. Napagay ito'y usa ka tigulang na gani nga kanang gikan from Saudi gapon to siya nga dugay na kay siya nanrabaho diri sa laing nasod. Uli siya, videohan gyapon to siyang employer, dayon kanang tanan niya mga alaga nanganak na lang, naminyo na, naa gyapon siya didto. So gahilak in taon sila nga miuli ilang yaya. Pati ang mga bata nga katong naabtan pa niya nga mga anak siyang alaga sa una gahilak kay mouli na ilang yaya. So iyang yaya adto Pinay, naka wheelchair na, di ba? Naka wheelchair na mo kinahid na mo ulig Pilipinas. So nanghilak sila tanan, ang iyang mga asawa, iyang mga igsuon sa mga alaga, iyang employer mismo, ang mga anak sa iyang mga alaga nanghilak kay mouli na lagi to nga Pilipina. So ang point to, <laughs> Wala man ko'y na-notice god nga pag yun ana mag-viral taga reward sa Pilipinas, no? Taga reward. Wala gyud baga naka-amaze ang Kenya kay na-appreciate nila ang hard work ug ang dedication sa trabaho sa ilahang kanang kababayan, no? Naka-recognize sila sa gobyerno. Pero kita ni, mga kairing, sad reality, sad to say, but it's true. Tinuod gyud ni. Kita nga gikan na sa laing nasod, bisag unsa pa nato kadugay diri sa atong amo, bisan pag mohilak pa ni atong mga alaga, especially sa akong mga alaga, always gyud ni sila manghilak, nagaiha pa ni sila sa adlaw nga mouli ko kung ano sa akong balik, no? Nagatawag pa ni sila sa ako always kung ano sa ako mobalik, no? Every Friday manawag gyud ni sila kay kanang pabalikon ako diri sa ilaha, something like that. Pero bisag unsa pa nato kadugay diri sa laing nasod, mga kairing, pag muli tag Pilipinas, wala gyud tay reward nga makuha, no? Na for example, maadto tag OWWA, kanang naa kunuhay tay makuha. Daghan pa kay tag mga process nga kinahanglan. Mugasto pa ta ayha nato makuha atong reward. Mugasto pa ta ayha nato makuha ang dapat natong makuha. Ba nakaka-amaze ba, same sa Kenya. Ang kato siya mismo nga katabang gipapangita sa government sa Kenya kay tagaan siya reward. Pero kita nga OFW, pila ta ka dekada daring dapita. Unsa ka hard work atong gibuhat, dedikasyon sa atong trabaho, ambag sa gobyerno sa mga atong gipadala nga remittance, ning abot na atong Pilipinas, kita pa'y tikasan. Abot pa lang tadaan sa airport, mo sakay tag taxi. Duol ra kaayo from Terminal 2 moadto kag Terminal 3 or Terminal 1, pangayuan kag 1.5. Ay Diyos ko. Naunsa naman taon? Nga imbis mauli ta ang bakasyon kay gikapoy ta, pangwartahan ta, nigabot na tong Pilipinas. Mosakay kag taxi kay actually ang terminal sa airport naa gyud na siya bus nga mohatod sa next flight nimo sa kabilang terminal. For example, kung kato imong next flight is pila na ka oras next flight na nimo, di na ka makapaabot sa bus kay linya-linya man gud ang bus gud, by oras sila or by ilang minuto bago pa makalarga din, need gyud na punuon. So kung magdali ka, kinahanglan mo magtaxi. O kung magtaxi ka, naa ka dito sa airport, mangatang kag taxi, pangayon kag 1.5. 1,000, 1.5, something like that. Nakatry na ko gyud. Dayon, parte ra man duula ang tuyo. Kung sa gas pa, di kahurot og 1 ka litro. Pero pangayuan kag 1.5. Ingana kapait ang Pilipinas. No? Di lang siguro ako makarelate, daghan kay may mga OFW nga makarelate gyud ani. Ambot na lang. Then pag ingnon nimo, "Kuya, nganong mahal man ni?" Mingon sila nga, "Kuan man gud ni, airport taxi." Oy, ngano nag airport taxi mo, unsa man inyong gas? Unsa man inyong gas di ay gold? Gold nga tinunaw kay mahal kaayo ang inyong pangayo sa mga OFW nga motuyok-tuyok ras papunta sa pikas terminal para mo catch ilang next flight. Diba? Pait kayo, mga kairing, no?
So pait kay, mga kairing, ang kanang sitwasyon sa usa ka OFW nga mouli og Pilipinas, di ba? So nakaka-proud ang government of Kenya kay na-recognize gid nila ang hard work ug dedication sa ilang Kenyan nga kanang kababayan, no? Gipangita sa gobyerno, taga reward, i-spoil nila baga. Wow. <laughs> No? Wala man sa ingon sa nagareklamo ta nga about sa Pilipinas, pero manotice man gud nato, no? Diba, manotice nato. Time pod nga mohatag sila og relief para kunuhay sa mga OFW. Dili pod moabot sa tanang OFW, pilion pa pud tong uban. Then before pa pud to makuha, daghan pa kay tag mga requirements na kinahanglan ay nato to makuha. Di ba? Ba makaka-amaze ba nga sa laing nasod, ma-compare nato atong nasod, murag layo ra gyud kaayo, no? Murag ang pamaagi hasta yung layo ah. As in, maka-amaze to sila, ma-amaze ta. I mean, wa man taga-mahay nga taga Pilipinas ta, kay love man nato na ato ang pagka-Pilipino, pero ang sistema dito ta magamahay sa sistema, dili sa atong pagka-Pilipino, dili sa atong pagka-Pilipinas, nagmahay ta sa sistema ba. Kay maka-amaze gyud tong uban, maka-amaze gyud tong niadto nga lugar bitaw nga wow, na-appreciate nila, na notice nila nga mao ni hard work sa ilang kababayan, di ba? Wow, nakaka-amaze gyud. Hopefully, mga kairing, no, nga sa baas ko nga lagay. Hopefully, mga kairing, no, nga makuan sa to nato, no, ma-experience sa to nato ba nga i-recognize sa ta, no, sa atong hard work og kanang ambag sa gobyerno. Di ba? Every time ba nga magpadala ta sa remittance para sa atong pamilya sa Pilipinas, na labi ani ambag para sa gobyerno. Nag-ignon ta nila bagong bayani, eh, bagong bayani, kakalapag mo pa lang ng airport, aping-api ka na. Di ba? Naapay pag naog pa nimo sa airport na mangatang kag unsa imong kasakyan, feeling na sa mga tao dira sa palibot nga dato na kag gikan ka sa laing nasod, paningla na kag pila ka libo. Di ba? Pait kayo. Nya pag naay makuha nga OWWA assistant, etc., mao ni mao na. Daghan pa kag pilapan, daghan pa kag asikasuhon, daghan pa kag lakuhon. So wa pa nimo nakuha to nga ilang ihatag sa imo, wa na nakagasto na ka. Nakagasto na kag pagkaon, pamiliti, requirements sa ilang gipakuan, unsa pa na ilang gipalihok. Di ba? Natagaan tuod ka, pero wala na pangwartaan na ka. Kay nag-asikaso ka sa unsa to ilang paasikaso. Dili ba pwede nga usabon na to gamay atong sistema oy, paisi-isi po na nato gamay oy. Kay murag hassle kayo ay, di ba? Hassle kay labi na kanang kunyari tigulang na gyud ka, tigulang na kaning uli, hirap na ka mulakaw. Unya, mukuan kag assistant didto kay OFW lagi ka. Saan pa man yung paglakaw-lakaw dito, galisod na kag lihok sa imong kaugalingon? Di ba? Saan mo pagkuha sa dapat mo makuha?
Pwede i-easy-easy na to gamay na atong sistema. Barang maka-amaze tong uban. <laughs> Di ba? Wala ko gamahay as a Pilipino, wala ko gamahay nga na ako sa Pilipinas, pero gamahay ko sa sistema kay marag kalisod ba? Di ba? Kalisod-lisod ba? Amot na lang. Di ba? Sa pag-apply nimo diri, daghan kay kag giasikaso, daghan kay ginapangayo. Ba, kuha pa lang kada og passport. Ang instruction dito, magdala kag mga something LCR, birth certificate, NBI. Unsa pa na? Kung minyo ka, magdala kag marriage contract, dayon or ID, ini ID, duha ka ID or etc. So daghan kay kag giasikaso, daghan na kay kag gilakaw, daghan kay kag gikuan. Wa pa ka kalarga, dagko na kay kagasto, di ba? Ya pag uli nimo, pag kinahanglan na nimo ang serbisyo sa gobyerno, for example sa OWWA, mukuan ka sa OWWA, daghan pa kag asikasuhon. Ba? Di wala ka gamahay as Pilipino, as taga Pilipinas, gamahay ka sa sistema kay murag grabe ka strikta ba? Grabe ka strikto. Di ba? Naa pay uban taga opisina nga imong pangutan-on, no, na may isnab-isnabon pa ka. Amot na lang. Unsa man eh? Pagbag-o na taon mo eh. Kanang ikuan sa nato ba nga ma-recognize punta ta no as OFW, pero murag malabo mo nang makasanaol na lang ta sa ubang country ani nga ma-recognize sila sa ilahang government, di ba? Sanaol na lang ta, tama na lang ta sanaol ani.